Ayan nga, putol, hindi mo nga inayos. Eh, kung inayos mo sana, di hindi na ako naghahakot. Ay, sabi
Hindi mo naman kasi na ganyan kasi. Ano? Ulo ko!
Tulungan mo ako. Ha? Ayos na.
Ano, ulay?
Buhatin mo kayo muna to.
Ano yan?
Tubig.
Paalis na ako eh.
Mamaya na. Kasi nga ito, oh, kanina pa ako hakot ng hakot dito yung bagit-bigat eh.
Nagpadali ako, may lakad kami dun sa ano.
Hindi mo kasi naayos pa yung musik. Tingnan mo nga, oh, putol, oh.
Masama mga anak mo?
Ako nga, nahirapan nga magkarga nito. Yung sila pa kaya.
Eh naman kasi, pwede naman sila utusan dyan eh.
Eh, ano mo muna to? Dalhin mo muna sa bahay. Ang bigat eh. Nahirapan ako.
Nagpadali na ako, oras na kasi.
Kahit dalawang ano lang naman eh. Tulungan mo lang ako eh.
Ano, anong oras na oh?
Kanina pa ako dito.
Nagpadali ako eh. Oh, alas 4 na eh. Ang lakad namin doon, alas 5 eh.
Kahit dalawang hakot lang. Tapos yung iba ako na mapuno.
Grabe pati pa naman ganyan kasi. Ah. Ano bang nangyari naman sinaga ako ng tubig dyan?
Ayan nga putol, hindi mo nga inayos eh. Kung inayos mo sana, di hindi na ako naghahakot. Ay, sabi ko sa'yo eh.
Hindi mo naman kasi na ganyan kasi. Ano? Ulo ko!
Tulungan mo ako. Ha?
Ano ginagawa mo sa akin? Babae na ito, alam mo naman na maalis na ako eh.
Hindi mo kasi naayos.
Ano ba sa tuloy cellphone ko?
Sabi ko, tulungan mo ako, kargahin mo, sabi ko.
Alis na nga ako, mga... Paano makalis na napadesa mo ako?
Eh, sabi, hindi mo kasi inayos eh. Tinutulungan nga kita eh.
Wala sa ayos, babae. Paano makalakad dito? Nakita sa akin doon mo. Ay, puntahan kami.
Di magbihis ka na lang.
Kasi di ayos yung pag-angat kasi. Alam mo naman, grabe naman babae na to. Alam mo naman na.
Sabi ko, tulungan mo ako, hindi mo kasi inayos eh.
Dapat kayo na kasi tinawag mo ko dyan, di pa ako nakabihis.
Eh, malay ko ba na aalis ka? Ngayon ka lang naman nagsabi sa akin na aalis ka. Eh, nakailang beses na akong hakot dito eh.
Eh, kanina umaga pa ako. Kanina pa ako nagpaalam sa'yo na alis na pa sa cellphone tuloy, oh. Sa ayos yung babae na to.
Magbihis ka doon. Eh, kasi naman yung ilang balik-balik na ako dito ng karga ng tubig eh. Hindi mo kasi inaayos yung ano ng tubig natin.
Paano ito makalakad ito? Lalakad pa ako eh. Anong oras? Alas 4 na yun, oh.
Eh, di magbihis ka na doon. Ano mo muna ako dito, oh.
Basta,
Tulungan mo muna ako bago ka umalis. Basa ka na lang din eh.
sa ayos yung babae na to kasi. Eh, ano bang kuwan dyan? Ba't saan ang host yan?
Putol nga, nasira nga.
Di ka rin umaga, di mo sinasabi siya, pakayos na yun. Ano ba naman yun?
Kaya tulungan mo muna ako, basa ka na lang din eh.
Eh, bilis mo na ako.
Tulungan mo muna ako para tama-tama basa ka na eh.
Ah!
Basa ka na.
Mababasa ba ako? Kuti ko na to. Sa ayos yung babae na to eh.
Bilisan mo, basa ka na lang din eh.
Hindi na, alis na ako eh.
Bilisan mo, kay puno na to oh.
Mabuti ka na pa ako doon nakuha eh. Babae ito, para kasing kuwan to eh.
Tagal-tagal eh.
Tinulungan mo ako kanina eh.
Nabasa ako, hindi kasi kinumpleto kanina pag kuwan eh.
O ito, oh, dali mo ulit pa doon.
Nakabihis na ako tapos,
Isa na lang. Isa na lang ito.
Tapos kinunti-kunti mo yung nalalagay dyan.
Kalahati yan, oh. Kung punuin mo ito, makakaya
Alis na ako, oras na, nabasa na cellphone ko. Ba? Tara!
Lang. Yan naman lang eh.
Hindi ko naman kasi.
Ano ba ito?
Wala na akong damit doon eh.
Di, huwag ka na umalis. Yun lang pala eh.
Naayos mo ba ito? Ano bang gagawin ko rito eh? Wala na akong damit doon na pang kuwan eh.
Aalis ka pa kasi eh.
Hindi na alis.
Hindi na. Ang hirap-hirap kaya ng mag-igib eh. Laki-laki ng lagayan, tapos hindi ka tumutulong.